Lima ka pilas ang naangkon kang isara ka 24 anyos nga lalaki matapos nga dya ang ginbuno kang isara ka estudyante ginabanta alas 7 kagab-i sa Barangay Mohon, San Jose de Buenavista, Antique. Pilasun ang isara ka 24 anyos nga construction worker matapos nga ginbuno kang 22 anyos nga estudyante ginabanta alas 7 kagab-i, Mayo 7, 2024, sa Barangay Mohon, San Jose de Buenavista, Antique. Ginkilala ang biktima kay David Zabusap, samtang ang suspek naman ang ginkilala kay Ray Vincent Basanyas, kag lunsay mga residente man kang nasambit nga lugar. Sa interview kang K5 News FM San Jose sa tiya kang biktima nga si Chela Roquero, ana ginpahayag nga may komosyon nga natabo sa tunga kang darwa antes nga natabo ang pagpangbuno kang suspek gamit ang ginabanta 5 ka pulgada nga kutsilyo.
Nakita ko nga naga-ano lang tana, abi ko takun dugsing lang. Nga din nagkawas mo akun nga hinablos nga nagguwa sa may tambayan, sa may ano, sa sagwa. Nagdarayray, abi ko takun dugsing lang tana tanda. Tapos, pagkita ko, nagdalagan akun nga hinablos. Nagdalagan dya, paagto tana rigto. Halin rugya, paagto rigto. Tapos, sinundan man kang sara, kang laki. Sinundan na gid to, paagto rigto. Tapos, pagkita ko nga sinundan, nagdalagan man takun paagto rigto, sinunod ko man tanda. Tapos, pagka dyan sa unahan, nagbalik to ang naglagas kana. Nagsigilaway kami dyan ay. Pagbalik na, sinunod ko takun to akun hinablos. Nagsulod takun to sa porsyon to nga sa dulom rigto nga panimalay. Sinagap ko hinablos ko, tawag ko. Galing wara pagsabat, rigto gid tana sa may ano, sa may manukan, sa may kilid-kilid gid nagsuksok. Nga may pilas run tana.
Bali ano, ma'am, nagtago tana to?
Oo, nanago tana rigto. Nagwa lang tana kay indi run guro kaagwanta ka sakit na hay ti gagwa ang dugo. Gapangluya run tana.
Naman-an suno kay Roquero nga may daan run nga hirigut-anun ang darwa, apang nagmayaday run man dya makaligad ang pira ka mga bulan. Ginsaysay man kang tiya kang biktima nga nakainum ang suspek nga naghalin naman sa isara ka fiestahan antes nga mag-abot sa ginatambayan nga outpost kang biktima kag antes man natabo ang insidente. Sa pihak nga bahin, ginpahayag naman ni Barangay Kapitan Eufrosino Moscoso nga wara man ti record ang darwa magluwas sa indi pag-intindihanay katong Disyembre 2023, samtang nagapangabay man dya sa mga pumuluyo nga maghirupay para mapabilin nga mangin malinung ang nasambit nga barangay.
Dapat, ano lang eh, kita sa barangay dya, bilang tatay nanda, dapat indi sanda magsagi ka Pag-amo, mag-ano sa hinurupay sanda bala, hinurupay na kay kaamyanan lang man dya, daw magburugto lang man sanda, bali ako ang tatay nanda. Ti mag-abot ang tiyempo nga may matabo kananda, ako man gihapon ang malibog.
Sa tulad, padayon nga nagapaayad sa Angel Salazar Memorial General Hospital ukon ASMGH ang biktima matapos nga nakaangkon kang pilas sa dalum kang iruk, likod kag mga gasgas sa lawas, samtang nasa kustodiya run man kang San Jose Municipal Police Station ang suspek para sa nagakaigo nga disposisyon. Balita halin sa Barangay Mohon, San Jose de Buenavista, Antique, ako si ka-K5, Therese Alessandra Flores. Para sa Kampeon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Antique, ang kampeon nga estasyon, K5 News FM.